Araw ng linggo mga koys at mga sis, at syempre dahil walang trabaho, bibisita tayo sa kanilang mga pasyalan. Una nating pupuntahan ang Barangay Binakas kung saan matatagpuan daw ang isang ilog. Punta muna tayo dito sa kanilang barangay hall para magrehistro at kumuha ng permit. Mula rito ay magrerehistro kayo at susulat ng inyong mga pangalan kung ilang piraso kayong pupunta sa lugar at magbabayad kayo ng 25 pesos para sa environmental fee na meron sila. Pagkatapos naming maisulat ang aming mga pangalan para sa gate pass, ay pinapirma naman kami ng waiver form kung saan nakasaad na wala silang sasagutin sa anumang mangyayari sa amin sa aming pagpunta roon. Hatid mo kami, kuya?
Doon lang po sa ano, sa may bandang kung saan yung daan pa po.
Ah, okay. Salamat po. Susundan lang namin si kuya, yun. Tingnan natin yung ipinagmamalaki ng Binakas. So dito namin ipinark yung sasakyan namin. Isa rin tong sa mga pasyalan dito sa Binakas mga koys. Picnic Grove. Siyempre beach naman po yung liliguan nyo rito.
Siyempre yung mabigat-bigat sa mga boys.
So dito lang po muna namin iiwan yung sasakyan. Alright. So mga koys, mahaba-haba pang lakaran. Iniwan na namin yung sasakyan namin. Sabi ng tour guide ay nasa 30 minutes pa raw yung lakad namin. Makita niyo mga koys, ang ganda ng views doon. Yan. Pero hindi namin alam kung worth it ito. Medyo natanghalian na kami. At nasa 8:30 na yung oras namin ngayon, ano? So darating kami doon mga 9. Nakakatawa pa, naiwan namin. Wala kaming dalang baso. Hindi rin kami nakabili ng uling para doon sa aming planong inihaw. Titingnan na lang namin kung ano yung mga magiging experience namin dito. So ito po ay sa Barangay Binakas, ano? Sa Lubang Island. Isa sa mga lugar na pinapasyalan ng mga tao rito. Tingnan natin kung ano mamaya ang lugar nila. Let's go. Guys, dito na lang kami iwan ni Kuya. So may signage naman dito, this way to Bagsakan. At paakyat. So <laughs> unlucky, dala-dala natin yung medyo mabigat, ano. Kaya <laughs> kailangan nating magsakripisyo para may mainom tayo doon. Okay mga guys. Alright, simulan natin. Alright. So I think hindi advisable na marami kayong dala-dala dito mga koys.
Mga koys, medyo nasa 10 minutes, 10 minutes na yung lakad namin. At hinihingal na rin po ako. Oy, may nakita tayo dito mga kasama natin na nakasulat. Ano to? Tingnan natin. Lakad pa more. <laughs> Whew. Dito naman mga koys, pababang bahagi na po tayo. At medyo nakakaliw naman kasi maraming mga puno. So hindi siya ganun kainit talaga ng husto. Doon kami galing sa taas. Kung hindi ka sanay sa hiking dito mga koys, medyo maninibago ka dahil mabato yung daanan. So bagay na bagay ito sa mga hiker, kaya extra careful yung kailangan natin dito mga koys. Grabe mga koys, medyo mataas na bahagi pala to. Bangin na po yan dyan sa baba. Super nakakahingal. Sana maging worth it yung travel natin na to. Abangan nyo kami mga koys mamaya. Si Madam Alvin medyo pagod na rin.
Ano yan? Ano, malapit na. Malapit na daw. Malapit na.
Dito, dito mamaya, wait lang.
Maano yung ano nila?
Malapit.
Pag dito
Anong araw, bababa, tatalon daw tayo.
Uy, yung araw!
Tatawanan po kami dito. Ayan.
Sundan niyo yung araw. Huwag kayong gagawa-gawa dyan.
Sabi malapit na. So guys, yung araw dito, nakaturo dun. So dun tayo tatalon mga koys. <laughs> I think kung hindi po ako nagkakamali, pangatlong tulay na po ito. So,
Sa taas, sister. Madulas ang tubig nila, no?
Hirap na hirap na tayo. Malapit na raw pero ilang. Kakaya natin ito mga koys. Let's go!
Plus 200. 200, tapos sabi 300. Sabi doon, isa pa.
Another signage mga koys. 200 meters away na lang daw. From here. Let's go! 100 meters away na lang mga koys. May mga sumusunod din sa atin. So ito na po yung Tubagsakan Falls. Yun nga lang, medyo delikado siya sa part ng mga hindi sanay sa trekking.
Ito pa sila. Nauna na sila.
Malalim siguro.
So kailangan extra careful mga koys.
Ito mahirap pag di ka
Kailangan medyo i-improve nila ng konti, lagyan ng hagdan.
Para siguradong may mahawakan kayo.
Kahit hawakan lang. Sige daw, kuya.
Okay, okay lang rin pala ang daan. Patagilid lang. Tagilid. Yan lang, oh, ito ma'am Ben, yung mga baon-baon na yan. Oh. Sige po. Patagilid lang.
So after po namin maglakad ng halos isang oras, dahil mahina kami maglakad, karating po kami. Ito yung mga kasama ko, mga pagmumukha nila oh. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi nilang Bagsakan Falls. <laughs> Alright, let's go. So ito lang siya, Bagsakan Falls nila. Tapos meron pa rin daw dun sa taas banda. Tingnan natin mamaya kung anong meron dun sa taas. Pero so far, di ko alam kung ano kan, pero siguro kung taga Palawan ka at napapaligiran ka syempre ng maraming ilog at falls doon sa Palawan, medyo hindi ganun siya ka-attractive para sa mga tourist na katulad namin. Alright. So ini-imagine ko siya mga koys na kanina mamaya tatampisaw ako, tatalon ako, ganun.
Uy, huwag niyo namang ano yun.
Yeah.
Doon sa puto.
Baka ngayon lang po tayo.
So ito yung nabili namin mga isda mga koys. Halagang 50 pesos lang yan. DIY. Wala kaming parilya na nadala. Kaya kawayan na lang. Woo! Oh, yan. Inilagay na namin.
Lagyan natin ng
Di na namin kinuna ng hasang para malasa.
ito, oh. Sariwa naman yun.
Sariwa naman. Siyempre, marinated chicken kami.
Lagyan natin dito. Engineer, ganyan na lang. Or
Yan, mga kasama. Hindi raw maliligo si Maylin kasi raw isipin niya muna yung pagkain. Nagutom siya sa lakaran mga koys. So meron din silang comfort room o kubeta dito just in case na abutin ka ng sama ng tiyan mo. So ito sigurong hose na to. Ito na to yung water system nila rito sa Barangay Binakas. Sayang ano? Medyo may crack siya. Ayan no? Yun mga koys, pinifeel natin ang ambience dahil hindi masyadong <laughs> ideal siya sa liguan dahil tag-init. Kaya magme-meditate na lang tayo sa gitna ng kagubatan. <laughs> Woo! Sa pagkakataong ito mga koys, niluluto na namin yung chicken at yung isda. Chicken smoke flavor.
So mga koys, pupuntahan natin doon banda sa area na yun doon sa kabila. Yung sinasabi nilang pwedeng mag-photoshoot at magtalon. Titingnan natin kung anong meron. Extra careful ka lang dito mga koys.
Ako din naman kayo matinalam na yan.
Kakaunti, may ilang lang kami, baka may 20. Wala kami siguro 30.
Wala, nakita ko sa picture eh.
So doon banda may konting pool doon, titingnan natin. Liguan din to dito banda. Mamaya papaliparan natin. Tingnan natin doon sa taas banda. Alright. Akyat ka rito. Okay. So mga koys, medyo disappointed lang kami ng konti dahil hindi kami nakaligo. So mababaw at maraming mga tao na naliligo. So maliit lang yung area ng liguan nila kaya alis sa balutan na po kami. Kumain lang talaga kami rito. Pabalik na po kami mga koys. So kanina mga koys, doon kami sa taas na bahagi dumaan. So pabalik na kami, dito na lang kami dumaan sa baba. Mayroon naman palang daanan dito. So alamin natin kung gaano ka nga ba kaganda yung pagdadaanan namin. So yun yung mga kasama ko. Grabe, hindi kami nakaligo. Alright. Time check mga koys. It's 12:39 mga koys. Lumabas kami sa gubat na daanan mula sa Bagsakan Falls. Grabe, super ang init, tirik na tirik mga koys. We really love to swim sa river nila, sa Bagsakan Falls.
Pwede na!
But unfortunately, hindi siya ganun kataas ng tubig, kaya siguro hindi na rin namin ninais na maligo dahil marami rin naliligo. So hanggang dito na lang mga koys, no?